Caloocan.
Ah, saan ba?
Sa Caloocan po.
Caloocan, ano, sa ano to? Ay, hindi po itong babae. <laughs> Si ano to? Ito, ito, ito. Yan, boss, oh.
Tony Vlog.
Tony Vlog. Oh. Ayan, maraming salamat, boss. Suporta. Okay, mga guys, so nandito naman tayo sa area kung saan pa nakalatag po dito ni ano. Ah, shoutout kay boss. Ah, Madam Gulat, shoutout po. Ayan, shoutout po dito sa mga about latag niya no rito kay Gulat, no. So, yan mga ano tayo, hasag, mayroon tayo Petromax, no, mayroon tayo rito naman dito. Sa mga Te, magkano ang bintahan yan? Ayun, yung mga kaset natin, no. Sa radyo natin mayroon diyan. Yan, mayroon diyan sa mga kay ate, mayroon din yan. No?
Apat na na. Para kunin na lang.
Sa mga brand niyo itong mga ganyan, mga radyo, mga kaset yan, mga brand niyo yan. Mga radyo lang yan.
Ano ko nga, eh, ano lang eh. Yan o. Umaandar.
So mayroon tayong mga vintage dito na ano mga iso sa camera, no. Yan. Boss, magkano pang ganito? two hundred lang to pang ano. Ah, pang display lang natin mga camera to mga isa. Sa mga gadget po nung ano to. Yan, mga vintage na to. Pang display lang. Dalawang daan lang to mga isa, mga antique mga gamit dito, mga camera, no. So mayroon siyang mga lalagyanan pa to mga isa. Yan. So mayroon pa tayo rito ng ano. Ito. Okay ko. Ito camera din. Video rin. So ito boss, magkano naman to? Parehas lang din. Video, ah, uh, video rin niya mga isa. Yan, may mic na siya, no. Yan, dalawang daan lang din ang mga presyo. Ito mga pa siya mga camera diyan, no. Mga vintage mga camera niya, mga piso-piso, mga ano lang, pang nakadi pang display lang talaga. Yan, dito mga nakalatag dyan mga yan. Okay, salamat. Nakalatag dito mga guys, oh. Yan dito. Yan, nakalatag.
Ayan, dito naman tayo sa mga latag nito ni boss, ano no. Yung galing oh. Kapon, morning. Lalaki yan, ah, babae yan. Ha? Babae. Yan. Pero maganda na yung pang ano ah, yung pang ano, may ano, katulad may kadiwa. Yan, so yun.
Inuna mo yata dun sa dulo, boss Tony, ah.
Hindi, galing ako doon, pababa ako. Pab so, yung mga t-shirt tayo, may t-shirt tayo ng ano, tatlo four fifty na hints, mga bot na latag sa mga ano,
four fifty. Ano mo? Ito,
four fifty hints.
Ay, wala. Ilan ba, ilan?
Ayan, sa mga part ng mga bike na naman.
Ano yan? Pwedeng password, pwedeng susi.
Ito.
Sige lang! Eh, diretso lang! Daliri, daliri! Ah. Kaya bita mo to?
Kwenta na lang po.
Kwento. Kwenta pesos lang oh. So mayroon tayo rito naman yan oh. Ito boss, magkano?
Kwenta na lang po.
Oh, fifty rito. Napakamura to guys. Ano, mga pangalagyan ng mga blah blah blah. Magti-TikTok ah. Yan. fifty pesos din oh. Mayroon ng mga pwede mabili dyan mga isa. Thank you boss. So,
Dalawang daan na lang yan. Yung barley. Sa kabila yan.
Ay, wala problema to.
bago yan, bago yan oh.
Ba, ayaw mo marami akong stock.
Mga segunda mano mayroon.
Babalik ka sa akin para bumili.
Yan pa oh, mga bago yan. May mga case pa. Yan.
Sandaan na kilo. Kuha ka na yan. Ilan?
Anong bangot mo?
one twenty ho ang kilo niyan.
Ano ba ito?
Parit, hindi ang ganyan. Ah, dyan, isang daan dyan.